Nagbunga na yung bell pepper ko. Ang laki niya. Ayan o. Isa, dalawa. And then yung mga sili hitik sa bunga oh. Nakuha na na yan banda dito. Ito yung mga saluyot. Ginugulay namin yan. And then may mga bulaklak na naman uli. Kinalbo ko nga pala yan dahil madami na akong nakuha dyan. Parang pag kinakalbo ko, mas parang gumaganda yung bunga. Wala yung... And then dinagdagan ko uli ng lupa. Matagal na yan. Buwan na yan sa amin. 6 months na ata nandyan. Ito naman yung mga kalamansi. Ang payat niya lang pero daming bunga. Look. I mean bulaklak. Ayun yung bunga niya. Tignan mo. Nilipat ko kasi yan dyan.